Father Darwin, mapakaon sa mukaon sa si Brad Sok, si Father Darwin si Tubag. Okay. <laughs> Okay, Dre. <laughs> Okay. Oh, dali dali pa si Brad si Archie kay gipabot gyud ni si kanang Father Darwin. Oh, di kaon sa, kaon sa. Di kaon sa lagi. Kay lisod gyud ning muka mo surt mo mutana tawa ti kaon. Kay alanganin gyud, no? Oh. Takaon takaon kaon sa kasi pagkakaon, pangaon sa mo. Ha? Usa. Okay ra Father Darwin, pagkutanon ni papakutan na Archie. Okay ko no, why problema? Pinangga gyud kang Father Darwin, Brother Archie, na? Ay ganun, Brother Archie kay kan ano mahagbong gyud ako gayan yung pagkaon. Okay. Kaon, kaon ba?
Hello.
Kaon mo kaon ta saktong oras kay <laughs> lisod og di.
Okay, so mayong gabi sa tanan, no? So karon naa gyud si Father Darwin nga mapangutana nako. Ah? Sige na may kita niya pero wala lang siya ka bantay sa kuwapod. Ah? Karon akong pangutana. Nagbasa kog Biblia, Padre. Akong gi tuhop sa akong kasing-kasing ang iyang napulo kasugo. Sa dihang nadiskubrihan nako pag-adto nako sa simbahan sa Panglao, diha sa katedral, nawa ang ikaduhang sugo diha sa Biblia nga nag-ingon, ayaw pagbuhat og larawan o Diyos-Diyos ni bisan unsang dagway sa larawan sa tawo, ilalom sa tubig, ibabaw sa langit ug dinhi sa yuta. Ayaw pagyukbo ni bisan unsang Diyos-Diyos kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos, Diyos nga bubhuan. Ug silutan ko kadtong nagbuhat ini lakip sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Taas kayo apan nganong gikuha og dili man mabasahan, Padre, diha sa simbahan? Dili ba kini mao'y rason, mga igsoon, nga ang ato mga katiguangan tungod kay gikuha ang balaang kasuguan sa Ginoo, sila na nagluhod tungod kay wala na'y mabasa? Mao na akong pangutana, Padre, nganong gikuha ninyo o giangkon pa gina ninyo nga inyong gilangkat ang maong ikaduhang sugo? So ang pangutana, Padre, pwede ba mabalik na to mabutang diha sa tugkaran sa simbahan? Okay, tubag.
Salamat kayo, Pastor. Nga iya pangutana gikuhaan kuno nato ang napo kasugo. Wala ka na kuha eh, Pastor, na langkob na sa unang sugo. Mao bitawng gitawag siya Diyos Diyos kay giisip nimo ang larawan nga mao ang imong Dios. Isaias 44:16. Naghimo siya og usa ka rebulto, umingon siya, kini ang akong Dios, ikaw ang akong Dios. Sa ato pa, ang larawan giisip niya nga Dios. Nalangkob na siya sa unang sugo, Pastor. Unsa man ang unang sugo? Ayaw kamo pagsimba og laing Dios. Kung ato nang ikaduha, Pastor, redundant na.
Mao na nga wala ka na malaksi kay ngano man kabahin man sa unang sugo. Mao na nga gisumari kay kung maapil na, Pastor, 11 na, dili na na po. 11 commandments na. Ay, so ay kunog ihap, di ba na, maunsi na. So gisumari sa simbahan og nila gikan man ni Moses sa unang katawhan. Sa unang sugo, Pastor, kung imong sabto na apil na na siya sa gidili. Kay ang larawan giisip man nila nga Dios. Ug unsa man ang unang sugo, ako si Yahweh, ako lang ang Dios, ug ayaw na mo pagsimba og laing Dios. Pastor, sabta ang unang sugo ug naa ang tubag sa imong pangutana. Ah, sige, follow up.
Okay, follow up. So mo lagi kay og action to explain ang mga tao singgit man gud. So no, so mo giingon ni Padre Darwin nga matod pa niya nga ang unang sugo ug ikaduhang sugo same ra. Apan pagbasa nako sa ikapo ka sugo, gihimo mang ikasiyam og napo ka sugo diha sa tugkaran sa simbahan aron mahimong kumpleto nga napo ka sugo. Gipangsaka ba, Padre ba? So moangkon ka ba nga inyong gilangkat ang ayaw pagbuhat og larawan o Diyos-Diyos? Bisan unsa dili ka magbuhat og larawan Diyos-Diyos. Moangkon ba ka nga inyong gilangkat diha sa simbahan?
Ang tubag, wala na namo langkata kay kabahin na sa unang sugo. Ang nilangkat kamo mismo kay wa mo magtuman sa gisugo sa Ginoo. Sa Ezekiel Kapitulo 41, 17-22, ang templo sa Ginoo gikulitag mga larawan. Ang pangutana nako nimo, duna bay larawan imong templo? Yes or no? Di, ang pangutana ba, yes or no lang? Before ka explain, yes or no?
Pero kinsa may gisugo?
Yes or no sa?
Oh.
Ang inyong templo, akong ipasabot. Ang inyong templo, di, mangutana sa ko nimo.
No, wala may larawan. Ah.
Ang inyong templo dunay larawan, wala?
Wala may larawan.
Suma sa Biblia, ang templo sa Ginoo dunay larawan, wala?
Ah. O sa Old Testament pero gibungkag sa Dios.
Naa, wala?
Si Ezekiel ang gisugo o si Moises, padre.
Before ka ma-explain, tubag ako pangutana.
Okay.
Ang templo sa Ginoo suma sa Biblia kay si magkag quote sa Old Testament. Ako kang sundan. Old Testament sad na akong gikutlo. Suma sa Biblia. Anis nga tubag, yes or no akong gustong maabot mo niya, explain ko man. Ang templo sa Ginoo dunay larawan, wala?
Kaniadto gibuhatan og mga dayan.
Eh, kaditsa, kaditsa.
Okay.
Yes or no?
Okay, yes naa.
Ah, very good.
Okay. Okay, so ika follow up. Ah, mao na siya diha. Ingon follow up.
Ah, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang, ay, follow up ko.
Ah, wala, wala, wala.
Ah, di ba yung kag motubag kog yes? Yes, tinuod. Gilukob nila ang tibuok bungbong, pero gipaguba sa Dios. Okay, nya.
Asa mabasa? Kay pagguba sa Dios.
Gipaguba, okay. Ay, ingat nila. Ay, no, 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 no.
Ang templo sa Dios.
Gipaguba sila.
Ang Diyos mo'y nagpaguba sa templo niya.
Okay. Ah, ningon si Kristo.
Ah, sige.
Kining, okay, mabasa diha sa Mateo. Kining templuha, pagagubon ko. Apan sulod sa tulo ka adlaw, akong pagatukuron. Gibungkag tanan. Oh, di ba?
De, mangutana ko nimo.
So karon,
Kana nga teksto, ang iyang lawas ipasabot o ang templo?
templo tanan gibungkag sa Dios, maigsoon.
Ang,
So which means, maigsoon.
ato basahon. Ato basahon.
Okay. Ah, di, di na lang basahon.
Mato, ano sa teksto ato? Ato basahon.
Dili na lang basahon.
Ato basahon, ato basahon, ato basahon.
Di na lang
Alam sa Brad Che, Brad Che. Atong basahon imong bersikulo. Atong basahon imong bersikulo gigamit.
basa.
Juan 2.
Okay.
Para ito ba atong basahon? Kung tanaw tog lawas ba na?
Naingon si pastor nga ang templo sa Dios may gipasabot. Sa Juan 2:19 ang basahon. Kay atong sakpan ni nga tinuod ba jud ang gisulti? Kay ingon ra ba si Brad Sok nga kinahanglan sa kamatuoran jud ta mopasuka, dili sa atong opinyon. Si Jesus mi tubag ug mingon kanila, gub-a ninyo kining templo ug sa ikatulong adlaw ako kining patindugon. Busa mga Hudiyo mingon, kapatan ug unom ka tuig ang pagtukod nining templo ug imong patindugon kini sa tulo ka adlaw? Apan siya nagasulti mahitungod sa templo sa iyang lawas. Kay sa katulong adlaw nabanhaw man atong Ginoo, dili tong templo ipasabot. So, Pastor, ang pangutanan nako, ang kuno nimo nga lawas gipasabot ni Kristo niini.
Okay.
Yes or no?
Okay, ako mo pasabot, gibungkag.
Ay, gano sa Pastor, yes or no?
No. Ako mo pasabot, ako mo pasabot, gibungkag.
Ah, excuse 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 excuse. Ang pangutana is categorical. Mo na pangutana Brad kon kanina, tubag sa kag yes or no. Usa ka mo remote mo explain. Ayaw ko pod karatol. Ah, ay karatol. Okay, wa bitay mapildi na to ani. Ah. Okay, di ba mapriso? PSF rin na. <laughs> Okay, police. <laughs> Okay.
Ano, Bro Ryan? Bro Ryan.
Pastor,
Kanang usa nga verse kay ato ipakita sa screen.
asa ito ipakita?
Usa nga verse?
John chapter 2,
2 19.
19 to 22.
Okay, 19 to 22. Mo na giingon. Si Jesus mitubag, "Gub-a ninyong kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw." Sila miingon kaniya, "Kining temploha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw?" Apan ang templo nga gihisgutan ni Hesus mao ang iyang
Pastor, Pastor, pangutana, Pastor.
Eh, patubag ako.
Pastor, pangutana.
Okay.
Mani pangutana, Pastor.
Okay. Ayan, mao akong pangutana.
Uyon ka ba ana nga ang templo mao ang iyang lawas?
Okay, uyon tana kay sa inyo man translation. Okay. Uyon tana. Uyon tana.
Ayon.
Ato ko ana.
Salamat.
Okay. So hinumduman na to ha. Si Kristo namatay, gilansang didto sa cross, gidakdak, gipamtangan sa silot. Kabalo mo ngano, maigsoon? Tungod sa mga gidakdak sa amahan ang silot. Kaya nga naman, okay, pangutana ko. Karon ha, sa Deuteronomy 27:15, tinunglo ang tawo nga nagabuhat sa rebulto og sa larawan. Og bisan pa iya kining ampuan diha sa tago, kasuklam-suklam sa Dios. Karon mga padre, dili ba mo maluoy sa mga tao nga nagpadayon sila sa pagluhod sa batog sa kahoy? Nga impirno ang kapaingnan, mga igsoon? Istorya ko na lang.
Pangutana, pangutana.
Okay, pangutana. Niingon man diha, mga igsoon, diha sa gipadayag 28, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamuno, ang mga makailiwason, ang mga mamamarang, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon itambog sa linaw nga kalayo og asupre, ug mao kadto ang ikaduhang kamatayon. Ang pangutana, si kinsang Diyos-Diyosa nga gitumbok diha sa gipadayag sa Old Testament o sa New Testament, mga igsoon?
Ano pangutana nimo?
Amo na pangutana.
So dili maapil ang Katoliko ana kay wa man tay Dios Dios. Wa man ta mag-isip ni Maria nga Dios nato. Ang larawan ni Maria wa nato isipan nga Dios. Pero pastor, para nimo si Maria kining larawan ni Maria Dios Dios dili?
Yes.
Aw ikaw dunay Dios Dios.
Yes. Diyos Diyos na igsoon.
Kay ikaw may nag-isip sa among larawan nga Dios. Therefore, ikaw makaluluoy base sa teksto nga imong gikutlo.
No. Dili. Kung makalusot man mo karon sa tubangan sa kadaghanan sa mga tao, apan sa ikaduhang kag kinabuhi, pagahukman kamo sa Dios. Dili mo makasulod, mga igsoon, sa langit. Mao to pangutana, timan-i ninyo kung
Okay, Brother Archie, Brother Archie. Okay, Brother Archie. Kaon na lagi, sunod lagi na kaon bitaw, all ka mo kaon. Oh, kanang lain mangutana, kanang lain na mangutana.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, Inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.